So ayan, good morning guys. And ayang niluluto ko is pang-umagahan. Nagluluto lang ako ng itlog at saka sinangag. <laughs> Enjoy watching! Tignan niyo kung paano magluto ng egg. Yan. Di kasi kita eh, sayang. Ano ayan, nagbubuhos na nga sila. Tulong-tulong yan sila. May tao din sa hagdan sa baba. Kasi yung hagdan hiniram lang nila. Bali, abot-abot lang ng timba. Ganyan pala pag nagbubuhos. Naayos lang. Kulang pa yan sa timba kaya naghahanap din kami ng timba niya mga oras na yan. Para hindi sila hirap sa pag, ano, at saka sunod-sunod yung pagtaas ng semento.
Habang nga nagbubuhos sila dyan sa taas at sa Kuya Ben nag-aayos ng mga pangkanto-kanto ata yan sa buhos. And ayan, dyan sila naghahalo sa loob mismo. Sa ayan, abot-abot, dalawa naghahalo, tas sa taas, apat ata sila dyan or lima, apat lang. Tapos yung isa sa, ano, sa hagdan, tas ayan si Kuya Ben nag-aayos ng ano, steel deck. Pangtabon din ata yan sa gilid na hindi agad na, ano ata, hindi na lagyan. Kasi gabing-gabi na din sila natapos yan, nag-overtime sila. So ayan, ganyan pala yun, hindi ko alam. <laughs> Kailangan ko nakita magbuhos. Yan. Ng ano nga, ng personal. Bali ayan, abot-abot, pati yung mga tubig. Naglagay din ako sa taas ng pitchel para kahit papano is may naiinom sila dun sa taas. Kasi sobrang init talaga. As in, parang 5 times ang init dyan sa taas. Taas yero pa yung nakapaligid. Kaya parang kang pinabarbecue. <laughs> So, ayan. Tamang abot-abot lang. Naaliw ako manood dyan kasi tulong-tulong.
Yan na nga, lunch time na nila. Yan, bali, lahat sila dyan kumakain. Hindi ko lang mabidyohan yung iba kasi naiilang ata. Ayan, happy eating!
Eh, nakalimutan ko nga palang sabihin sa inyo guys na nakikipasok lang ako sa kabilang bahay dun sa taas nila para mabidyohan ko ng maayos yung taas, yung pagbubuhos nila. And ayan, na lilipat ko din sa baba yung mga naghahalo. And ayan, patapos na nga ang buhos nila. Pero pagkatapos niyan, hindi pa ata tapos, may gagawin pa ata sila para hindi magbiak yung pag pinagbuhusan.
So, hi guys! Welcome again to my vlog. And bali ngayon magre-report po ako ng about sa mga ginawa kanina. Ang ginawa po is nagbuhos po, bali ang sa taas na po yung pang second floor. Bali, ang ginawa po is nagbuhos. Tapos kumuha po kami ng tatlong additional na gagawa din. Bali, walo silang gumawa kanina. And ayun, pinapatuyo na yung buhos. Bali, nung buhos, <clears throat> iba po walo sila. Yung tatlo po doon, kinuha lang namin for one day lang. Bali, tig 600 ang isang tao ang binayad. So, ayun. Ayun lang po. Bali, sa buhos po pala, sagot namin yung almusal kasi maaga sila nag-umpisa mga 7. Tanghalian and merienda, ayun tatlo sagot namin. Kasi buhos daw, ganun daw pagbuhos daw. Kaya ayun, sinagot po namin ang umagahan lang nila is itlog at saka tuyo. Tapos, nag-ano ata si mama ng isda. Tapos, nung tanghalian naman is tinolang manok. And nung merienda is tinapay at saka ano lang, tsaka juice. So, ayun lang. Bye-bye!